Today's video, maghahanap tayo ng kabute. Let's go!
Ang laboy na si Tisoy. Ang laboy na si Tisoy. Ang laboy na si Tisoy.
So for today's video, titingnan namin kung may makukuha kami ni GL ng mamarang. Ang tawag dito, pero yan ay kabute. So, itong kabuting to, this is something like na wild mushroom. So nakakaalam sa iba. So titingnan natin kung may makikita tayong wild mushroom for today's video. So ang sexy ng nangunguha, oh. Diba? Si John Weary. Masyadong makulimlim. Masyadong madilim ngayon. Sobrang ang oras as of this moment is 11 a.m. Pero madilim. I'm not sure kung may bagyo or gawa ng bulkan. So ayan, titingnan natin kung meron.
Tingnan natin kung may ahas.
<clears throat> Dapat dun sa kabila.
Saan?
Doon. Parang ito, pinupuntahan nila Kuko ito eh.
Na-mention pa.
<laughs> Wala akong makita.
Wala dyan, tara.
So lilipat tayo kung meron tayong makukuha dun sa kabila.
Pupuntahan na yun. Ito ang labo.
Let's go! Ito sa likod nila JL, merong ilog. Dito kami madalas naliligo. Diba? Lilipat tayo ng ibang location.
Tayo muna.
Okay. Pagdating na lang ng video ulit tayo. Second station, titingnan natin kung may makikita tayong wild mushroom. Let's go! Ito ang farm ni John Larry. Huwag lang kayo maingay.
<laughs> Pag may nakakatipo ng manok sa inyo.
Ayan.
Manok muna tayo.
So ayan mga manok.
Mga lugon lang, lugon.
Parang wala masyado. Ano?
Oo. Dito.
Hmm?
Lobo.
Magpakita ka.
Kabote daw ho.
Kabuti.
Baka naman ahas ang makita natin.
Ano na, may nakita nga ako ahas dyan.
<laughs>
Di niya.
Napatay na yung isa dun eh.
Baka na nakita ko dyan eh, galing-galing ko matabahan na eh.
Baka kami nandyan niyo sa bahay.
Dito eh, namamaybay nito eh. Hindi naghahanap siya ng papasukan. Ay doon wala.
O, nasa bahay ho yun.
Galing-galing ko tabasan yun eh.
Ah, malaki ho.
Malaki niya.
Eh baka yun na yung nadali mo.
Hindi. Maliit lang yung nakapatay ko dun eh.
Kaya ako yung kinakabahan dyan eh, baka ikaw ang mapasok din eh.
Ayaw nga ho. Huwag tayo din eh.
Hmm?
Huwag tayo din eh.
Sige, wala naman sa umaga.
<laughs> Pang ano yun, pang gabi.
Kahit isa lang, para makakita lang tayo ng ano, ng kabote.
Kahit isang ahas lang.
Wag, wag ahas. Kabote tayo. Isa lang, isa lang, isa lang.
Putol muna tayo ng ganito kanipis. Para pag may ahas.
Saan ba nakikita yun?
May punso-punso, yung ganun.
<laughs>
Kahit isang ahas lang oh. <laughs>
Wag. Ayoko. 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 So yun na nga, <clears throat> tuloy-tuloy pa rin tayo sa paghahanap ng kabote.
Diyan sa tabi-tabi. Ng kajote.
Kajote. Uy, may gumagalaw. Bakit may gumagalaw doon? <laughs>
Ano ang nandun?
Ano ang nandoon?
Nalulula ka ba? Baka ikaw ay natuklaw na, <laughs> hindi mo alam.
Pag may kumalbit sa akin paa. Alam na yon. Oops, may gumagalaw. Masukal dito. Huwag tayo dito.
Huwag tayo dito.
Baka
Baka matsambahan.
matsyempohan.
Agang-aga. Kaya pala nalulula si Tisoy.
Nakulbit. Akala'y kulbit. Yung pala ay tuklaw na.
Natuklaw na. Nandun niya sa bahay.
Isang bahay. Yung ahas.
Doon. Oo.
Ayun, ayun, ayun. May nakita ako, pero hindi ito ang hinahanap natin.
Hindi kabutihan.
Ayan, mushroom. Uy, may gumagalaw.
Lamok.
Lamok. Pero hindi yan ang hinahanap natin. Ayun, oh. Hindi, mamarang yan.
Hindi yun yun.
May nakita ako dito.
Ano yun?
Ayun, may kabute. Kabute ba yan?
Santol.
Ah, santol.
Santol.
Hindi.
B-boy. AA.
Wala akong kahit isa.
Lugon ng person.
Ayan. Farming dito tayo sa bahay. Unfortunately, wala dun sa bandang doon. So dito, titingnan natin. Baka meron tayong makita. Let's go!
Wala doon sa bandang doon.
Oo, wala eh. So nandito tayo sa kabilang side. Hello from the snake side! <laughs>
<laughs> May ahas daw dyan.
Eto, may bahay dito. Bahay ng ahas.
Iyaman ng ahas na yun.
May sariling bahay.
Kaya mo na yan. <laughs> May pangarap pa ako.
Diyan ka lang. <laughs> Parang sinabi mo, wala akong pangarap. Hayop ka.
<laughs> May trabaho ka na, kaya mo na yan.
Wala pa rin ako makita dito. Parang wala. Mukhang negative ang paghahanap ng kabote.
Alam ko na, pag may 500 ka, may kabuti ka na. Balo. Sigaw mo, sigaw mo.
Bal!
Oh, may plema eh.
Naghahanap kami ng kabote. Ha? Naghahanap kami ng kabote. Meron dito. Ang sure ako, may ahas dito. Hanap ko ng kabote.
Pataya. Ano to, mama?
Hindi makita eh.
Ano to, mama?
20 38 1. Aba?
Turo mo sa akin. Eh, tutok mo sa akin.
38-1.
Tutok mo sa akin.
<laughs>
Hindi nga sa dada mo na ito. Obat na yung
Pataya daw. Pataya.
Bawal yan. Baka mabantayo.
Sure ako, nandito.
Sa ilog. Doon sa bahay dito.
Ah, sure ako, nandito ang ahas. Yan, sa mga yero na yan.
Hindi yan may yan.
Sure na yan. Buklatin mo nga, Kebal.
Umikot na tayo doon.
Buklatin mo.
Ba, putang.
May daan ba dyan?
Meron.
Nandiyan sa maya, sa mga tiles na yan, ahas na yan.
Buklatin mo.
Ha?
Pasayo na ako. <laughs>
Ang huling alam ko ay kabote ang hinahanap namin, hindi ahas.
Naging snake hunter.
Yan ang bahay
Makakita lang ng isang kabute, masaya na ako.
Meron niya. Sa libro may meron eh. Jeffrey! Kay Jeff oh.
Jeff! Jeff, saan may mga kabute?
Hindi alam.
Wala. Pwede ba tayo doon? Wala doon. Dito tayo sa kalsada.
Doon, huwag doon. Bye-bye, kalsada.
Tayo ay magbaybay kalsada.
Si Hobe. Si Hobe.
So ayun na nga, wala pa rin kami makita. Saan kaya meron? Kung meron kabute.
Isang magtutubig na uhaw.
Tawag lang, piso. Dito kami pumwesto. Halika dito.
Huwag dyan, maahas din dyan. Wala makikita dyan.
Dito kami pumwesto
Tayo umuwi na, tanghali na.
nung gabing yun. Saglit lang. Makikita natin yan. Kahit isa lang, magpakita ka. Huwag lang ah. Dito ako nadulas nung gabing yun.
Ah, mamadali.
May daanan pala. Dito yun.
Sana pumesto kayo.
Dito nga ang daan namin noon.
Tago natin sa pangalan.
Wag. Dito kami yon. Dahil may dumaan, doon kami pumunta.
Dito.
<laughs> Dito yon sa ilalim ng dalandang. Dito na nga iyon.
Dito na natapos.
Kasi may kanal.
Wala.
Walang kabuti. Kaninong daanan papunta to?
Lola Norma. Ano Jobin? Wala dyan. Tayo pala yan eh.
Wala ba yung sa palayan?
Wala.
Madidiretso na tayo, umikot na tayo dito. Dito na.
Dito sa mga punso-punso. Mga ganyan.
Wala eh, putik.
Punso yan ha, tabi po.
So medyo nahihirapan kami maghanap.
Kasi ho, tanghali nang gumising si Tisoy.
Aba, ako ba tanghaling gumising?
Alas 12 na. Sa kayo makakahanap ng kabote sa alas 12.
Wala nga kami makita.
Lokin natin si Aaron. Pagagayakin na natin. Kaya ka na ikaw. Ikutan mo itong mga punso.
Ayun.
Ayun, mga pinagtubuan.
Mga patay na.
Diyan mo.
Ayun.
Panit tanghali ka na. <laughs>
So ayun ang mga kabote. Meron tayong nakita dito. Kaya lang lusaw na sila. Ayan.
Tanghali na.
Tanghali na kasi. So let's see kung baka may swerte na meron pang bagong sibol.
Pakita ka naman po. Tabi-tabi po. Ayun, wala na dito. Wala doon. So, isang ikot dito. Ayun, yun, yun, yun. Ay, hindi pala. Sayang. Dahon lang pala. <laughs> Akala ko meron na.
Dito sa mga ganito. Sabi po.
Yan. Mukhang malinis. Walang kadungis-dungis.
Mukhang naikutan na.
Mukhang may mga nauna na sa amin maghanap ah. Mukhang may mga nauna nang maghanap. So let's go. Let's continue sa ating paghahanap ng mahiwagang kabute.
Kadyute.
Kadyute. Ni John Lewy. John Lewy. Ayan, ayan. Pero feeling ko kasi ito nag-aano.
Ikot. Hindi makakaligtas yan. Sa mga nandyan. Pare ko na lang.
Walang nakaligtas. Yung mga putik-putik naman wala.
Wala yan.
Sa ganung puno kaya.
Wala ganyan. Sa mga paano yan. Punso. Kaya ang tawag din mamunso ah. Mamunso.
Dapat mamarang.
Sa mga nakaharang. Wala dyan, wala dyan.
Pwede wala na. Balik na tayo.
Doon sa mga punso. Kaya tawag mamunso.
Makate. May langgam.
Ahas pala.
<laughs> Wala putik to eh. Nagyakya ka naman.
Putik talaga yan. Kalabaw.
Kalabaw. Meron kaya kaming makikita for today's video? Or wala? Hanggat may lupa, tutuloy tayo. Medyo nakakapagod na. Wala kayong makita.
Malayo-layo na naikot natin.
Eh, sakto kakakain lang natin. Yan, dito kaya.
Hindi dyan mawawala.
Ha?
Hindi rin magkakaroon
Nagkakaroon.
ng ahas.
<laughs> Nararamdaman ko rin yun.
Ay nasa uluhanan pala.
Wala, may naglinis ngayon eh.
O, di wala. Tara na. Kung sa libro ay may ahas, dito pa sa kawayan, <laughs> mawala.
Imposible mawala yun.
Eh, ganito ang mangyayari. Si Aaron, papagayakin na natin kahit alauna pang ating alis. 2:00. Ay, mukhang nakikita ako doon.
May kumikina.
May puti.
Nakaapak pa ng ipot ng kalabaw.
Ipot daw ng kalabaw.
Ano bang tawag da?
<laughs> Tae ng kalabaw.
Tae daw. Ayun, nalusang.
Ayun nga, sayang.
Ayun.
Hindi nakuha. Oh.
So, ayun. Meron nga dito. Meron nga dito o kaya lang di nakuha. Ayan. Mga kabote. Ayan pala yung ano. Yung kaninang may bulak. Sabi mo bakit may bulak dito?
Oh,
Tabi-tabi po.
Uy.
Makati.
Ang pagkakaalam ko pulutan namin, kambing. Ano ito? Paa ba ito ng kambing? O paa ito ng kung ano? Sabi nila, <clears throat> pulutan ko daw ay kambing.
Kambing.
Ano ito? <laughs> Ang baho.
Saan tayo dadaan yan?
Ang baho. Ha?
Kabote.
Oh. Baho?
Wala kami nakitang kabote.
Baho?
So yun. Pabalik na kami. Medyo alanganin siguro ang punta namin gawa ng tanghali na.
Tanghali na.
Kaya wala kami nakuha.
Meron, na kami nakita, pulutan.
Meron pulutan.
Kambing.
Hi, Ate Sophie. Yun, kami pabalik na. At wala kami nakuha. <clears throat>
Nangabuti daw ay tanghali na.
Tunaw na nga yung mga nakita namin.
Ay, gano'n na.
Ha?
Meron. Ha? Gising na. Ha?
So yun na nga, wala kami nakuhang kabote, mamarang, or wild mushroom. Ending, buko na lang, let's go!
There you go.
Para sa mga bago lang sa channel ko, please like and subscribe.
Ang Laboy na si Tisoy.
Let's go! Bye!
Trabaho pa rin tayo.